Tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhikmanaog sa kinaroroonan ng Anak ng Tao. Kung tutuusin, ang kapistahan ngayong araw na ito ay ang kapistahan ng ating parokya, sapagkat ngayong araw na ito ay pinagdiriwang ng buong simbahan ang kapistahan ng tatlong arkanghel, si San Miguel, si San Gabriel, at si San Rafael. Kaya laang noong binago ng simbahan ang kalendaryo ng mga kapistahan, pinagsama-sama na yung kapistahan ng mga arkanghel, naging September 29. So tayo ay nanatili doon sa ating kapistahan, October 24. So kasabay natin ang sambayanan ng Burdeos sa Tawid. Pesta rin nila yung dahil ang patron nila ay si San Rafael. Okay? Alam po ninyo, nauso noon yung pag binigyan ka ng sulat, tapos may angel, tapos magbibigay ka rin ng angel. Hindi ba? Naalala ninyo yung usong yon? Yung mga chain letter na pag nakatanggap ka, magbibigay ka din. Yung mga angels, angels. Nauso yon, high school yata o college. Mga angel, angel. At nauso din na pitong anghel. No? Pito nga yata itong anghel natin na ito eh. Sabi naman dito, tatlo lang. Na? Si Rafael, si Gabriel, si Miguel. So si Miguel, siya yung patron ng mga exorcist din. Sa aklat ng pahayag, no? At si Miguel ang kapitan ng mga hukbo. Ang kapitan ng hukbo ng mga anghel. Then si Gabriel naman, narinig natin siya sa Ebanghelyo, lalo na ni San Lucas. Kung ang image ni San Miguel ay parang sundalo, may pang-espada, di ba? Parang Roman soldier. Si Gabriel naman ay messenger. Siya ang nagbalita kay Maria. Di ba? So, hail, full of grace, the Lord is with you. Sino nagsabi noon? Si Gabriel. Ang Diyos ay sumasa. Ika'y maglilihi. Ayan. So, siya'y messenger. Siya'y tagapagbalita. Si Gabriel. And of course, si San Rafael sa aklat naman ni Tobit. Ay, di ba? Ang ating patron. Siya ang tumulong kay Tobit upang si Tobit ay muling makakita sa pamamagitan ng isda.
Yung apdo ng isda ay ipinahid sa mata ni Tobit at siya'y nakakita. Kaya siya'y may isda. But more than a fisherman, he's a healer. Ayun talaga, hindi siya mangingisda. Siya manggagamot. Kailan? Dahil malapit tayo sa dagat, may isda. Pwede na rin sa mangingisda. <laughs> Honey, kaya si San Rafael ang patron na din ng mga mangingisda. Pero more than that, siya ay healer, manggagamot. Si San Rafael ang ating patron.